Yan, sampo, sampo ka rin.
Ayan, kwento-kwentuhan.
O, kami sampo, kami sampo.
May pagpilahan po tayo sa ano. Nag-request po ng pang-ice candy yung mga driver. Uh, lilibre po natin.
Thank you ah.
Ayan.
Napasaya mo lahat ng mga toda.
Ah, shout out muna.
Maraming salamat, maraming salamat. Thank you.
Sa malamig lang kasi sinabi nyo.
Thank you.
Kung, sina kung sinabi nyo soft drinks, di sana soft drinks sana eh.
Eh, ayos na rin, ayos na.
Ayan, mapapanood kayo sa YouTube.
<laughs>
Kaway kaway.
Oh. Ayos na rin, ayos na, ayos na.
Tara, Atty, sumama kami. Baka masilip si Ken Tomas.
Ah.
Yan, nandito po tayo sa pilahan. Doon, ano, nag-request po na sa malamig ng mga driver. Eh. Ayan, baka gusto nyo mapanood sa YouTube. Kaway-kaway po. Ayan, ah, Mami...
Oh, ayos ka dyan.
Sige, sige. Mami Gati at Mami Hello, ito. Nakabili na po tayo ng gamot. Nakabili na po tayo ng gamot. Ay, nakisinabit ko na. At napakwento rito sa pilahan ng motor. At mm, pinuntahan po namin na si yung dating O F W nakakonfine daw po sa ospital, parang naisip ko pong puntahan. Siguro gagawin po kami para hindi masayang yung biyahe. Yung sukli po, pinambili po natin ng gamot.
Gusto mo yung manggugupit mo, yung video mo. Ando, nagsisimento doon sa amin, gumagawa ng kanal. <laughs> Si Vic.
Eh, si Vic, eh, eh kapangit ng gupit na, meron na ako suki sa hangin, yun na. Ayun na,
Teka, magmerienda ka. Alaga sampo.
uh, biyahe na muna kami.
Sampo tayo.
Lalaga talaga.
Merienda sila, oh.
Meron nga pala I D.
Ha? O, tig sampo tayo. May natira pang twenty. Ha? Kailangan ng ice candy eh. Yan, sampo, sampo ka rin.
Ayan, kwento-kwentuhan.
O, kami sampo, kami sampo.
May pagpilahan po tayo sa ano. Nag-request po ng pang-ice candy yung mga driver. Uh, lilibre po natin.
Thank you ah.
Ayan.
Napasaya mo lahat ng mga toda.
Ah, shout out muna.
Maraming salamat, maraming salamat. Thank you. Thank you.
Sa malamig lang kasi sinabi nyo. Kung, sina kung sinabi nyo soft drinks, di sana soft drinks sana eh.
Eh, ayos na rin, ayos na. <laughs>
Ayan, mapapanood kayo sa YouTube. Kaway kaway.
Oh. Ayos na rin, ayos na, ayos na.
Tara, Atty, sumama kami. Baka masilip si Ken Tomas.
Ah.
Hindi, si Ken Tomas para sumama kami.
Sama mo kami daw.
Sumama kami.
Hindi naman masada yan.
Eh, hindi.
Habala eh.
Ha? Ayun, ah, dadalaw tayo sa... Total, nasa labas naman si Kuya Au. Dadalaw tayo sa isang isang O F W po na na matagal na raw po nakakonfine. Paano po? Salamat po.
Young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for it.